Dito kami sa sakahan. Yan.
Sibuyasan.
Sibuyasan guys. Namumulot kami sibuyas. Oh.
Sibuyas.
Dami ng sibuyas.
Guys.
Oh. Punong-puno na. Kasi ano, pa-reject.
Kailangan, kailangan para sa ekonomiya namin.
Oh. Yan, tipid na tipid na yan. Yan, si Iliboy, oh. Larry Bird.
Guys.
Nandito kami sa ano, sa sakahan kasi yung ano, sibuyas pinamimigay na, ginagawa ng ano, ginagawa ng abono.
Ganyan pala ang buhay namin dito sa Korea.
Kaya pinapakuha na, oh.
Pagkukuha na. Pag natraktora na.
Dami, oh. Tamo. Yan, oh. Sayang sibuyas. Samantala yung dati sa Pinas, puta, hindi mo mabili. Milyon.
Dami nga.
Yan. Ano kaya iba itatanim nito ulit nila kanila? Nila, oh.
Ay, ang dami pang naiwanan ako doon, no?
Yan, oh. Yan, oh. Pulot lang si Boy. Yan, oh. Oh. Hinuhukay pa talaga ni Boy. Shout out, shout out.
Sayang, sayang.
Oh, against the world. Yan si Katrina, oh. Ano pang pinipipulutin mo, pulutin na.
Yan si Katrina.
Yan, oh. Sa likod, dito kami. Punong-puno na yung lagayan. Dapat pala sa ako dinala eh. Tapos yung elf ni Pangke, puno yung elf ni Pangke sana, no?
Ay, kapag dinala dito yung LT help ng susunod taon.
<laughs> Oh. <laughs>
Madami.
Ano?
Ito si Sirari ng tuktok ng mga Cambodia. Punta dito tatlong pirasong kinuha. Eh, di ba?
Oh, Eliboy.
Puno na.
Alam ko naman yung ano eh.
Hindi ba nanahanap ko na?
Nakita mo na?
Oo.
Ah, sabi ko sa'yo eh.
Ano na pre, ang iyong ano? Tara na.
Dagdagan mo.
Wala, awas na eh.
Oh, puno na na ano. Di pa lang, ano. Tamo, dito mo mga kasugod, oh. Yan, oh.
Itong lupa na itong palibot, halimbawa yung
Hanggang doon. Puro ano yan.
Diyan kami
Reject kasi maliliit. Kumbaga hindi siya ano sa size ng ano nila ibibinta.
Gamit pa rin kami ng ganito, sibuyas.
Yan, oh. Pero pag sa ano, good size yan, isang piraso sa isang lutuan.
yung
Nagana.
ganyan, binubumbang pamatay ng damo.
Yan, oh.
Maghapon na ka.
Yan, oh.
Isipin ni Katrina.
Dami. Sa kabila, mayroon di ba sa kabila parang ano rin, sibuyas din.
Sasaladin nila. Yung
Ayun pa pala, ang dami pa sa kabila.
Yan nandun sa kabila.
bawang yan? Ay,
Sa kabila yan.
Oh.
yung baka ba? Ay, hindi pwede yan.
Sa susunod baka ba mo?
Malalaki yan.
<laughs> Mabinta na yan.
Kapag pinasok ng mga ngalakal, pwede na.
Oh.
Pero yung hindi pa,
Puno agad yung Larry Bird eh. Oh. Libre na.
puno na sa'yo ah.
Libre na sibuyas.
Isang iglap mo lang eh, puno na yung sa'yo eh.
Ah, sakit ah. May tama talagang tuhod ko ah.
Naliwan ako na doon sa kusina. Gusto mo pagluto sa dami nga rin.
Nadali eh. Yan na sila oh. May pinasok na sasakyan oh. Puno na yata ang likod ng sasakyan nila.
Ito si Pangkay, dami ni Pangkay eh.
No?
Hindi kasama oh. Plastic ni Pangkay.
Kailangan ba yan?
Ang dami guys.
Pati ibang
Libre na yung ano, libre yung sibuyas. Pinabibigay. Yan oh.
Mauuta.
Binubungkal na.
Tahan natin
Nasaan ang iyo?
Oh.
Iyan.
Ginagagano na, gagawin ng abono lang yan.
Ito eh, ano, tinulungan ko lang.
Pataba sa lupa.
Pinuno ko lang eh.
Oh.
Kay Pangkay plastic, padala.
Akin pang kiga.
Oo.
Alright.
Magaling din
Ang iyo.
Yan. Uwi na kami. Ah, malalaki daw doon. Oh. Chokom daw eh. Nandun doon, tinawag kasi malalaki doon.
Gusto nila malalaki.
<laughs> Dito tayo naman, maliliit yung gusto natin. Basta isang lutuan, isa lang.
Yan, uwi na kami guys. Mga kasugod, yan oh. Uy, against the world man.
Nagasa naman ang
Meron ng mga bitbit. Dalawang ano kay Iliboy oh. Ah, lumalabas kung masili Iliboy sa pagbitbit.
Ah, bro.
Uwi na kami mga kasugod. Kasi
Diyan naman na lang sa harap. Ako nang bahala dito sa
mayroon ng mga bitbit oh. Dalawang balot. Alright. Oh, dami sibuyas. Kilaw na lang ang kulang, isda na lang ang kulang. Kilaw. Ano?
Baka yung liliit ng mga.
Ito oh, meron pa nga rito kabila oh.
Ay, hindi pa pinapasok ng mga ngalakal eh.
Yan. Ah, <laughs> kalakal. Eh, ano ba kalakal dyan? Kami kayo, ikaw lang sisirain mo, ikaw lang magsisira ng baga mo eh. Para dalawa tayo. Oh, nakamotor sila, kami nakabike lang. Ayan.
Dito lang yan eh.
Mangunguha rin na yung ano.
Ang dami nila oh.
Tayo na doon. Oh, right.
Mga ngalakal din yan, sabi ko sa'yo eh. Oh, sa dami nila na yan.
Ah, ito kukuha.
Oh, pasok, pasok mga choy.
Kukuha rin to. Kukuha rin yan sila ng ano? Ng sibuyas.
Meron tayo, ano, sa'yo.
Yan oh. Kukuha ng ano, kukuha ng sibuyas ay nakasasakyan.
Hindi pala mga yan, ano, mga tropa-tropa.
Sako, pwede pa tayo.
Oh.
Ano, balik pa tayo? Kuha tayo sako?
<laughs>
Ano, timbrihan din pala mga yan, ano.
Oh.
Oo. Yung kahapon nga eh, di ba sabi ko sa'yo, nung lahat ng makasalubong namin sa sasakyan ni Kel kahapon, tumitingin sa amin, ah, naunahan na tayo.
Sabi nga mayroon dito.
Sabi,
Again the words.
nasa ako na.
Oo.
Sako ng dala nila guys, sako ng dala ni Manang oh.
Hmm?
Kita na rin di yan.
Hindi, lugi yan.
Lugi yan pala.
Mura ang sibuyas eh.
Maliliit kasi ano.
Maliliit. Reject site yan.
Sayang yung sibuyas nila guys. Ano. Tamang-tama, mamaya pag ulan niya diretso na doon, balutin na lang ba no?
Oo.
2,000 yung isang balot. Oh. Pira.
Sabi ko sa'yo, lahat ng sasakyan dyan eh, pupunta dito.
Tuloy bibili pa, ano.
Alright. Pasi na, pasi na. Uwi na kami.
Bye guys.
Bye-bye.